Yun, what's up guys? Nandito kami sa Houlong Escape dito sa Miaoli, yung maraming windmill. Sarap magtambay dito kasi malapit sa dagat. Ito, pinakamalapit sa akin, electric fan. Kaya maya maya, uwi na rin kami kasi mainit na, sobrang init na dito sa Taiwan. Kaya update ko na lang kayo mamaya. Babu! Yun, what's up mga idol, uwi na kami. Sobrang init na. Yan po. Matirik ng araw. Hanggang dito na lang yung video ko mga idol. Maraming salamat at huwag kalimutan mag-share at mag-like sa YouTube channel ko. Babu!